Hello, good morning mga kalahi! Welcome to my mini vlog. Dadalhin ko nga itong aking bunso sa clinic, Hifuka or dermatologist, dahil nakita nyo naman yung mukha niya, eh kumakalat nga yung sugat. Pero bago kami pumunta, dahil sarado pa nga yung clinic, eh dito muna kami dumaan sa McDonald's dahil mura lang naman yung morning breakfast nila. 9 pa kasi ang open ng clinic. Eto, tapos na nga kaming kumain at yung anak ko ay niligpit na yung kinain namin. Itinapon na rin niya sa basurahan. Malapit na rin kasing mag-9, kailangan mauna kami doon dahil nga madaming tao para hindi na kami maghintay at may pasok din talaga siya. Pinalate ko lang siya at tinawagan ko yung school na malilate nga siyang pumasok. Dito kasi sa Japan, halos lahat ng clinic ay kailangan mo munang magpa-reserve at tumawag dahil kung hindi ay matagal kang maghihintay talaga dahil isisingit ka lang nga nila sa oras. Mga nakaraang linggo nga ay mukhang madalas nga kami dito sa dermatologist dahil lagi-lagi nga nagkakatubo ng ewan ko, may allergy talaga siguro tong anak ko. Tingnan nyo naman guys, o kumalat na siya, pero siguro nga kasi nga sabi ko maghugas nga lagi ng kamay. Maganda nga yung sabi ko na maaga nga kami dahil ito nga ilan pa nga lang yung tao para mabilis nga kaming matapos. At ilang sandali lang, tinawag na din yung pangalan niya. Nagkamali pa nga kami ng pinto, buti na lang hindi namin binuksan. Kilala na nga siguro kami dito dahil last week ay naandito nga lang kami. Baka sa susunod nito ay bigyan na kami ng time card. Mukhang nahilo na nga ata yung anak ko kakahanap kung saan nga talaga yung pinto namin. Pero ito na nga, nakapasok na kami dito. Pinaghintay lang din kami ng konti saglit dahil nga maaga nga kami today. Yung itsura ng anak ko parang wala pa rin sa katinuan. Pinakain ko naman na siya ng umagahan. So ayun na nga guys, after mekos-mekos, chinek ng doktor. At ito na nga, pupunta na naman kami sa Mercury or Kusuriya-san ng malapit lang din naman dito sa clinic na ito. Dito kasi sa clinic, magkaiba talaga yung drugstore nila. Talagang hindi nila pinagsasama. Kung ano man ang dahilan nila, wala na tayong pakialam doon. Dito nga, medyo natagalan kaming naghintay. At fast forward na tayo, ito na nga yung gamot ng aking anak. Pinaliwanag sa akin kung ano-ano everyday at ilan ang iinumin sa araw-araw. Buti na lang itong bunso ko, eh kahit tablet yan or capsule ay kaya niya nang inumin kahit hindi powder.
あれで火曜やったら絶対やれへん。3日間だけやった。
<laughs> So ayun nga, medyo nagrereklamo pa siya dyan dahil nga madami nga daw yung gamot. Mapapadami na naman kasi ang inom niya ng tubig. So ayun guys, hanggang dito na lamang. Thank you for watching and follow for more. See you on my next vlog. Bye!